Overhaul, pero ano to eh, ah, hindi to totoong, ang makina nito Miyota.
May baterya kang ganito?
Kaya, sige. Doon, sa tindahan.
Ano pang Yung huminto ito eh. Pero nagamit ko yan ng ilang araw, pero na, siguro na, na ganun ko nung na, na battery to.
Okay. Tapos ito, battery. Battery.
Ah, ito pa.
Ayan. Okay. Sige.
Mga high-end to.
Unahin muna natin ito.
Mga high-end to eh.
Teka ha. Itabi ko lang ito at ang ginagawa ko.
Eh, kasi ito sa ano ko to.
Medyo...
Na mga ipagkapatid ko to eh.
Sabi ko nga eh, naalala ko yan noon.
Matagal na yun eh.
Nakita, sabi ko, parang, parang mga Holy Week yun.
Eh, nagbigay ako sa yung number ah. Three, three, oh, yun, tama, tama, tama.
Hmm, sabi ko, sabi ko na, sabi ko, naka, naalala ko si Sir pala.
Eh, busy rin ako nun eh. May nagpapagawa kami, may pinagagawa kasi ako rin sa bahay ko, kaya sige, sige, okay po.
Oo, i-safety ko lang ito ha. Ayan. Si ano to eh, pinalitan ko ng stem.
Ah, mukhang maganda yan.
Hmm, ah, uh, kwanto pang babae, Rado.
Oo, maganda.
Original. Ayan oh.
Oo, original, ano?
Original na Rado.
Ano, overhaul.
Oo. Overhaul na rin yan. Tapos, pyesa.
Ito, battery naman lahat yan eh.
Pinalitan kong pyesa. So, una-unahin natin ito.
Ito sa akin.
Ito.
Ito, pang babae, mga iba eh.
Okay.
Ito.
Ano ba ito?
Hindi, pindot mo.
Oh, pindot. Ayan.
Ayun. Ito, medyo mal marumi na yun, no?
Kaha.
Yung loob, ano?
Yung ano, dial niya, pupunasan lang yan.
Hindi yung salamin, no, boss?
Oo, yung uh, salamin.
Yung salamin, tsaka, oh, tindahan ba yan?
Dito ka, zero. Eh, okay lang yan. Ang problema yan.
Okay lang.
Ano naman natin yan. Ayan, nine two zero ang battery nito.
Ayan. Ito, ito, itong isa na to, medyo parang may konting, ano, siguro malinis mo, konti. Yung para nag-automatic siya.
I-check na eh. Sige, sige, check na lang natin.
Tagal na siguro.
Alala ko sa Kamuning ka lang, di ba?
Oo, tama. You remember me.
Mm, sabi ko. <laughs>
<laughs> Mata, ano ka na, matandain, ano.
Matalas-talas ang matalas-talas pa ang ano natin, memorya.
Ma, matandain, hindi, bata ka pa naman eh.
Bata pa, fifty-five.
Wala ka pang, hindi ka pa senior eh.
fifty-five. Ah, fifty-six na.
Oo. Pa senior. Marami ka pang, ano.
Mm. Yun, oh. Ayan, bago yan.
Yan yung isakto dyan.
Oo, nine two zero.
Kasi wala ka nun eh, wala kang baterya nun eh.
Oh, wala akong stock nun. Wait lang. Bugahan muna natin. Buti may time ka ngayon.
Eh yun nga, sabi ko, tsambahan to, baka wala ba, babalik ako.
Yung number ko na siguro, hindi mo na rin na ano yung number ko, no?
Eh, may, hindi, nandun dun sa ano ko yung ano mo, pero sabihin, busy-busy talaga eh. Parang sabi ko, sasadyain ko na lang, mas maganda yung personal.
Oo. Tama, tama.
Diba?
Pero pagka Monday, nandito naman talaga ako.
Oo.
Maliban lang pag may lakad.
Eh, siyempre, mamimili ka ng pyesa kung minsan, di ba?
Yun. Teka. Hugutin natin to at ano.
Na?
Parang medyo na-stuck rin ito, no. Ilang bagay, ilang buwan na rin yun.
No, nung ano yun, uh, before mahal na araw yun.
Kaya nga.
Eh, alam ko, sabi ko, eh, wala rin, busy rin lahat, mahal na.
So yun mga kasuki, no. Nilinis natin itong uh, pindutan, kinalas natin para gumana. Ang dumi-dumi. Grabe dumi. Balik na natin itong kanyang makina.
Matagal na bakante yan. Siguro mga isang taon.
Yun lang ang importante sa relo.
Isang taon na tagaan kong hindi mapindot-pindot yung kaliwa, yung isang ano.
Ingatan, anuhan sa battery. Yan.
Dati wala pa yan, hindi pa yata makakadiretso.
Okay na to. Luminaw ng kanyang, oh, ayan oh.
Ah, luminaw na, no? Luminaw na yung dial, oh, yung salamin.
Malinaw na, oh. Hindi katulad kanina na blurb.
Parang, ano yun eh, parang moist na natuyo, ano?
Oh. Blurb siya kanina.
Ah, ngayon, linaw, oh.
Oh.
Kitang-kita mo.
Naayos na rin natin yung mga pindutan.
Ah, okay.
Kinalas natin yan. Balik na natin ang takip. Nakasetting na yung time niya.
Okay.
Yan. <clears throat> Yeah. Okay. Balik na natin. Sakto na sa kamay mo to, no?
Oo. Kasi yung panduktong niya nawala na eh. Kaya inano eh, kasi medyo na
Mm, mahirap maghanap ng pandugtong nito.
wala na ma, hindi na makita yung original na pinagtabak-putulan niya.
Ayan, okay na mga kasuki.
Mm-hmm.
Galing.
Linaw na.
Nilinis natin ang kanyang pindutan, itong button, kinalas. Tapos uh, nilinis yung loob kasi blurred. Tapos palit ng battery. Ayan, okay na. May petsa ba ito? Ah, meron nga ano.
Ano?
May petsa. I-set ko na lang yung petsa.
Meron bang date? May date?
Oh, meron. twenty-four sakto. Okay.
Ay, hindi na ito.
Fiesta ng San Juan, twenty-four.
Nakalimutan ko na. Ah, may pwede na isuot.
Ayos na yan.
Okay, okay.
Dito naman isa, battery din.
Yan, yung mga ano yan eh. Mga parang ano yan sa school eh.
Kala ng iba ito ang takip. Hindi. Ayan ang battery. Hindi, takip lang yan. Check din natin battery. eleven thirty.
Ano kaya yan? Ano yan?
Ayan, wala na.
Genuine kaya na ano yan? Ah, original yan, SWAT?
Oh, Swatch yan, original. Mm. Yan, naka na. Singit natin yan.
Excuse me.
Tanggalin natin to para hindi istorbo. Ayan.
Oh, buwan pa. Dugay na walay battery na eh.
Basta, pag di battery, huwag pa istakan dapat ng matagal.
Dugay na walay battery na eh. Ah, walay battery yan. Gitanggalan na mo. Pero wala siya battery.
Sino nagtanggal?
Kami. Hindi, nagpatanaw naman niya. Mahal man battery. Wala mo gipabalik. Pero wala na magpabalik.
Oh, one fifty.
one fifty.
Hmm. Naku, nag ano na oh. <coughs> Nag-umido na oh. Sana umandar pa.
Hindi mo kumuandar pa ba?
Pagka original ang relo, kailangan original din ang battery ang nilalagay.
Oo. Huwag ko pa na nailisi. Katundaan pa na, namatay na ba? Original na.
Oh, eh, Maxel. Okay. Swerte mo.
Iset mo. Sa oras ron.
Okay, siyempre, wait lang. Kasama yan po sa ano, is pag-set.
Siyempre.
Ano tong relo to? Architect ba?
Original, ano?
Puzzle yan.
Ganda. Ah, pusil ba? Pusil.
Puzzle.
Pusil nga.
Na di battery lang.
Uy, maganda yung pusil ha.
Mamurahin na ba kuan lang.
Magaganda ang relo ng mga pusil.
Yun.
Pusil.
Kaya nga hindi ko pinababayaan yan eh.
Yan. Okay, ayos na mga kasuki, umaandar na. Ayan, okay na mga kasuki, umaandar na. Okay, okay, thank you, thank you.
Uy, hangyo ni, senior man.
Hmm. <laughs> Niwala ko, senior ka na.
Bah, tiguwa pa ko sa imo ang puwinga ka.
Hindi nga. Oo nga, hindi, senior ka na ba talaga?
Senior eh, nineteen fifty-nine.
Adi.
Hapit ako mag seventy.
fifty-nine.
Oh.
fifty-nine.
Di, ah, nineteen ano?
fifty-nine. Tiguwa pa ko sa imo ito eh.
Ano ka lang?
Pero hindi halata ah.
sixty
Parang ano ka lang ah.
sixty-five.
four.
sixty-five.
Parang, parang fifty-eight lang edad mo
sixty-five. Hmm.
Oh, pabatain mo pa.
ah. <laughs>
Classmate ko to.
Murag si Lauro, pabatain mo pa.
Ang classmate ko.
Si Lauro ah. Paba, magpapabata pa.
twenty-seven pa, pabata pabata. Ayaw ikaw yung edad, nahiya.
<laughs> Magka-classmate lang pala kami.
Yan. Teka. Ito eh. Nagkuhan yung terminal niya. Di umandar pa yun. Nag-ano na rin. Nag-umido na rin. Ito rin.
No, man.
No, nako. Yun lang.
So, Matagal na stock yan.
Mm-hmm. Yan ang problema sa mga, oo, di battery.
Mga battery, no? Wag lang siguro matutunaw yung battery, no?
Hindi naman, ang, ang kuwan dyan, pag nag-leak.
Oh, yung nag-leak nga, yung nagkaroon ng parang moist na.
Mm.
Kalawang na, no?
Yung umido niya.
Kaya pala dapat pagka na-busted na yung battery, papalitan mo agad din.
Yung <coughs> hindi man papatil, papalitan, patanggal.
No, ah, tatanggalin.
Mm.
Ayun, mandar.
Okay. Mandar.
Hindi.
Kulang lang siya sa kaskas. Ayan. Ayan na. Mandar na mga kasuki. Swatch. Lagyan natin sa oras. ten oh five. Okay.
Ako lang, ako lang.
Next. Sa kauling Swatch.
Ay. Dumi, oh. <laughs> Matagal talaga na matagal talaga na stock.
Ano lang yan? Brasin lang.
Hello, madam. Eh, isa na yan. Ano problema niyan?
Yan. Pareho sila ng battery.
Parehas, ah.
Buti meron akong stock.
Kaya dalawa.
Parang it oh, parang ito na lang dalawa yata ako eh.
Parang talagang para dyan yata.
<coughs> Hmm.
Hindi yung pa makita.
Muntik pang hindi.
Kung nagkataon eh, hindi natin madadali yan ngayon. Babalik tayo.
Muntik ko pang hindi makita.
Walang battery, score ka pa ng battery.
Yung number mo parang naitabi ko pa, nandyan pa eh.
Uh, malamang, pero di ba bibigyan kita ng battery?
Pero sabi ko, pero iniisip ko, kaya lang baka hindi ko alam kung kabisi ka o ano.
Ah. Hindi, eh, hindi, alam ako saan ako.
Yon, okay, umandar na rin.
Sa may Jet Jimenez lang ako eh. Sa Irog. Sa may, sa may tulay, di ba ako dumadaan ka roon.
Oo, oo.
Pagka pupunta ka ng Quiapo. O bakit?
ten oh six na. Okay. Three men down, three men down.
Nice.
<laughs> Next. Ano to?
Nakalock na yan, sir.
Oo, nakalock na yan. Ro, ano to?
Ang para pag-deliver ko niyan sa mga utol ko, medyo hangaan tayo.
Romanson. Wow, Romanson.
Mga bigyan ako ng bagong e-bike nun.
<laughs> Pero kung ako lang din may budget, uh, hindi na e-bike bibiling ko. Gusto ko yung ano, yung bago ngayon sir, yung, yung mga Kymco like, ito yung mga patio, mga motor, mga simple lang.
Hmm.
Pero magandang klase. Kaya nga lang, ang presyo, medyo maganda, maganda-ganda rin.
Presyo.
Okay.
Yun.
Ay, pareho, nine two zero.
Naku. Ano parehas nitong sa SWAT?
Yan.
Ah, dito?
Mm-mm.
Mukhang nag-iisa lang to ah.
Mm.
Nagkaparehas pa ng battery, no?
Hmm. Ito makina nito Swiss.
Oo. Kasi mga relos ng aking, yung aking hipag talagang medyo mga high-tech talaga.
Yang sa'yo Japan. Ayun, mayroon pang konti. Ano ba yun? Ay, nandito pala. Ayan. <laughs> Buti may stock ko kasi kabibili ko lang nito nung ano, nung Sabado o nung Biyernes.
Pero bakit ano, bihira ba yung ba, bihira ba yung mga ganyan talaga ang battery?
Hmm, madalang tong ganitong battery.
Bihira yung mga relo. Mm, iba yan, hindi mabili masyado sa'yo, no?
Oo, ang ang common yung ito, itong mga maliliit.
No.
Ito, yan, yan.
Oo.
Ito ang common six two one, six two six. Ayan. Ano ba yun? Parang may buhok. <laughs>
Buhok ng dalaga. Ang traffic pa naman dyan sa mga ano, G M A, ang traffic.
Oo, oh, ay Lunes eh.
Oh, traffic ang traffic. Kaya aga ako umalis sa bahay, baka ako para maaga rin makarating dito.
Pero pag, pag ngayon, pagpabalik mo, hindi na traffic yan.
Oo, hindi na. Wala na problema ron. Pabalik eh.
Hmm.
Okay lang. <laughs> Papunta yung, yung time, yung time mo eh. Ang hinahabol ko, baka marami kang customer.
Wala naman. Nung ano, nung Sabado, Linggo, yan.
Walang ano, kasi minsan na, di ba, ang daming da, sunod-sunod.
Kasi nung Linggo, nag-overhaul ako ng tatlong automatic.
Mga walang trabaho. Oo.
Ilagay natin sa ano, kasi walang seconds to. Ilagay natin ng eleven oh five para maobserbahan natin.
Oo nga. Sige, tignan mo. Under, ano pa yan?
Next.
Solbahan mo na. Balot pa eh, no?
Uy, wow, Seiko ah.
Balot pa, iba.
Seiko.
Basag ba?
Hindi naman.
Akala ko basag.
Pero, itong mga ganito, ano na to ah.
Ah,
Vintage na to ah.
ha?
Oh, seven N O one. Duda ko battery nito ganito rin.
<laughs> Alam mo, Seiko eh. May Seiko rin to. Ba't Seiko rin ba to? Hindi, ano?
Ano yan? Citizen, ah, Citizen, ah, Swiss yan.
Oo.
Yan.
Sa ano, Lang Center. Nakalimutan ko pa yung pera.
Oh, one hundred lang to.
Dali. Balikan ko ah. Hindi gamit ko ah.
Sige, sige. Okay. Diyan lang yan nakatira eh.
Ah, kapitbahay lang.
Mm-mm.
Ang liit ng battery.
Oo. Hindi ito. Yung isa. Yan, ito. six two six. Yung isa, six two one. Mas manipis yun.
Okay.
Good for one year yan.
Mm-hmm.
Pero yung mga, yung mga high-end na battery,
Hindi lahat naman ng mga battery ko pero ano.
ah, yung mga tumatagal na mga parang, meron ba totoo, three years?
Mayroon, iba yung mga
Meron talaga? Meron talagang ganon? Iba rin presyo niya.
mas mataas.
Oo, pero hindi, maganda yun, matagal.
Pero para sa akin, pag ano na yun. Bagay, maganda rin yun. Kaya lang bihira ako nag-i-stock ng ganon.
Ah, mahal eh, no?
Mm-mm.
Saka hindi ba kakakasa yung customer, ano?
Tayo yung Pilipino pa naman, mahilig sa ano.
Talagang ano na lang yun, depende na.
Alam mo na, tawad. Eh, pero hindi man may, hindi, hindi naman maiwasan yun.
Oo, depende na lang sa customer mo kung talagang gusto high-end, bibili ka pero hindi isa-isa lang, gano'n.
Ako naman eh, pagka, mm, ako naman pagka ganyan eh, pinagbibigyan ko naman. Hindi naman tayo, ano na, hindi magbigay ng tawad eh.
Oo, eh, talagang
Check natin to. Ah, okay na oh. ten oh five kanina.
okay, gumana, very good.
Tara yan, kailangan gamitan ng pressing tool.
Meron pa talagang ano, tok, pumutok na yun.
Yun. Hmm, nag-lock na siya.
Daming bato niya, no?
Bato ni Darna. ten fifteen.
Ba, fossil pala yun, no?
Hmm. Ano lang yan.
Fossil.
Imitation lang na fossil yan. Class A.
Class A.
Diyan muna yan. Baka magamit pa natin mamaya. Nasaan na ba tayo? Dito na tayo, no?
Mahirap buksan yata yan. Nipis eh, no?
Mm-mm.
Napakanipis ng Seiko na yun.
Ah, hindi. Maliit lang.
Diba?
Ito, ito battery niya. Ito, itong tag one fifty. Ano ba ito? Ah, ito. No? nine two zero pala ito. Dalawa yung nine two zero, dalawang dalawang eleven thirty. Yun. Wala na talaga. six two one.
Pwede ng battery.
Japan. Hindi umandar si Japan.
Mga Japan yan.
Lalakad siya, walang, walang dalang pera, no?
Oo, nakaka...
Ang mahirap niya, nakasakay na siya.
Ma, naku, mahirap.
Pagdukot niya, eh, naku po, mama, mama, para.
Maraming iniisip siguro si ma'am, no?
Na, okay na.
Tapos na?
Buti na lang nagpagawa ka.
Maandar na? Bakit?
Kasi kung nakasakay ka, wala kang dalang pera.
Oo, hindi, meron ako yung kay nanay ko lang ang wala.
Ah. Ah, okay.
Yung ga, panggastos sa ospital.
Okay, sige.
Salamat. May warranty to ha, dun sa kapatid kong masungit to.
Oo, oo, oo. <laughs> Kapatid na masungit. Dumikit na yung dial nito ah.
Ayaw ni di ba, sir? Ayaw.
Yun lang. Ayaw. Sige, diyan ka muna. Ayaw to.
Mamaya na pagtitripan yan.
Ito yung takip niyan. Isang takip nitong isa.
Ayan, pwede nang takip yan.
Ah, ito, ito pala ito.
Ayun.
Timex.
Timex.
Next natin ay Timex.
Yung may ilan yung relo ng hipag ko na yan. Yung lahat yan sa hipag ko yan. Yung tatlong manipis na yan.
Ito.
Oo, oh, nabot din ang battery. Oh, maganda yung makina pa ng Timex. Ah.
Oo.
Parang ginto.
Hindi okay pa naman makina nito.
Ginto kaya talaga yan. <laughs> Dated, no?
Hmm, lipat natin tong battery nito.
Okay.
Ito yung bago eh.
Parehas, ano?
Oo.
Oh, it's working.
Yun. Okay.
Working.
Umandar. Ito. Kailangan din natin ito ng ano, ng pressing tool. Yun. Hindi masyadong lakas yung pag-click niya. ten twenty-five.
Maganda yung relo ng hipag ko, ah.
twenty. Hmm, mga original. ten fifteen. Ah, ten twenty pa sa okay na ito.
Okay.
Ito yung sinasabi mo.
Oo, yung biglang huminto na lang yun. Siguro natutulog ako, naganyan ko yan. Ano?
Oh, ma ano pala.
Maluwag na?
Hmm. Ito yung makina nito, Citizen.
Miyota, no?
Hmm. Ayan. Ito ang i-check natin kung kailangan bang i-overhaul.
Overhaul na siguro yan.
Oo.
Okay na.